Yes, eto na ang ating topic for the day. Dapat bang sundin ang hirit ng mga netizen na ipa-drug test ang artista bago sumalang sa show?
Ito ay in connection, di ba?
In connection, but we're not saying na
O in
Oo.
ano, it's true.
connection, yung intriga kay Rayver.
'Di ba? Oo.
Oo, na 'di ba sinasabi nila dapat daw ipa-drug test muna ang mga ano, kung saan man
Correct.
Ay, <laughs> dalawa.
nanggagaling yung uso na 'yan.
Kasi daw ano.
Ano ba? Eh, pinili mo, nakakaloka ha.
<laughs> O, sige, ulit.
Ulitin-ulitin ha.
<laughs> Ulitin.
Ah, madaya ha.
Ulitin, ulitin nga. Oo, maday na mamili.
Ulitin mo 'to.
Alagay doon.
Oy, oy, ikaw ayaw mo lang to, no?
Hindi, ulitin. Ano?
Ay, hindi, ito na sa kanya eh.
Hindi
Kaming
Oh, kami dalawa na
ulitin.
dalawa lang.
sa'yo nabunot lang eh.
Ano yun?
Hindi, sa akin, pagbunot ko na isama, oh.
Oh, wag kang titingin, wag kang titingin. Oh.
Naisama, oh.
Ba't ako ulitin doon dapat?
Hala. Hindi, yan.
Oh. Ay!
Oh, yan. Oh, magpapahinga ako ngayon. Go na kayo.
Diyos ko. Alam mo, dahil sa mga friendship, dahil sa nangyari kay Rayver, hindi naman natin sinasabi na si Rayver gumamit doon.
Oo. Oh, in general to,
Kung naging hyper in
In
ah.
general, in
general, oh.
Oo.
ano, di ba? Hindi kasi Rayver na alam naman natin dito to. Siguro para lang matapos sa yung ganyang intriga since yes to. Eh, sige na, ipa-drug test bago sumali. Kasi pagka live ang show, di ba? Hindi mo na yung mai-edit eh. Kung nangyari yan, nangyari, mapapanood ka kung about. Actually, meron din mga artista talaga. Hindi ko naman sinasabi na marami. Pero meron mga artista na minsan dumarating sa show na nakachonky. Aminin natin. Yung iba, meron dumarating din mga nakasigarilyo o nakainom. Kaya pagdating doon sa live show, kung ano-ano na sinasabi. So para sa akin, dapat na rin ipa-drug test. Para in case na napatunayan ka, eh, Jesu Cristo, huwag ka na mag-live guesting.
Alam mo, ay, ikaw pala. <laughs> Maybe pala ako.
<laughs> Ayoko to, no?
Pero may question ako. Ang drug test ba nakukuha kagad ang result?
Yun nga eh.
Ama, ha?
Actually, papunta ako doon.
Nakukuha ba kagad ang result? Oo.
Matagal.
Papunta ako doon, friendship.
Oo.
Okay, go Mildred.
Yes, ako no. No naman.
Papunta.
Kasi parang nakakainsulto naman din sa mga artista na kada salang na lang nila ipapa-drug test.
Mm.
'Di ba nakakapagod na nga yung antigen na pagte-test eh.
Oo.
Yung pa kaya ipapa-drug test mo yung tao. Siguro kung kaduda-duda lang o yung kung apektado na yung trabaho ng isa, kung ano na, doubtful na merong ikinikilos ang isang tao o isang artista, parang kakaiba, dun lang siguro ipa-drug test kung nakakasagabal na sa kanyang trabaho o nakakaapekto. Pero yung bago isa lang ida-drug test, ay naku, that's very ano naman, hindi naman maganda yung ganon.
Mhm.
Di ba nakakatawa naman yun na parang pinagdududahan mo na pa-drug test yan bago isalang.
Mm.
Matrabaho masyado, tsaka parang wala ka naman tiwala dun sa artista, di ba?
Hindi, pero kung gagawin mo yung mandatory, actually, dati yata parang may mandatory drug test sa mga artista sa
Oo.
Okay.
buong showbiz. Kung naalala nyo, di ba? Ako naalala ko dahil dito sa debate na to, ba't ito napunta sa akin, di ba? Pero yun nga, para, halimbawa, hindi pa naman agad tama si Friendship Roldan, hindi pa man agad makukuha yung resulta. Eh, syempre, isasabihin, magpa-drug test ka kasi 2 weeks pa bago ka
Oo. Makakaabala lang.
Hindi
isala. So at least may resulta malalaman na kung ikaw ba ay karapat dapat mag-guest sa live o hindi live. Kung gumamit ka, at least mapapaano ka. So, sabi, ay, hindi pala ito dapat dahil ito. Ay, gumagamit pala ito. Ganun.
Oo, pero sa iilang tao lang na katulad ng sinabi ko sa'yo, Kuya Roldan, sa iilang tao lang na katulad niyan may mga kilala rin naman tayo dati 'no, na mga artistang na-involved diyaan, 'di ba?
Ah.
Dumaan din naman sila sa proseso, 'di ba? Natanggal sila sa show, gano'n. Doon lang umaaksyon ng management na kailangan ito magpa-drug test, kailangan magpagamot, gano'n lang 'yon, 'di ba? Hindi lahat naman dapat ng artista i-drug test, 'di ba?
So ikaw, Friendship Roldan, anong comment mo?
Oh.
Anong say mo?
Eh, kasi ang drug test parang 1 to 2 days yata yung resulta niyan, 'di ba?
Ah.
Mm.
So, kailangan talaga mas ano ako, mas gusto ko yung ano, yung surprise na pa-drug test sa mga artista.
Pwede.
Ayan, 'di ba?
<laughs> Surprise yung cellphone.
Oh, na-surprise ako sa cellphone ko nahulog.
<laughs>
Yun. Pero hindi sa ganun kasi nga, dapat din naman talaga para may takot ang mga artista sa bisyo kung bumibisyo yung mga artista,
Ah.
Oo, dun sa mga
'di ba?
Totoo.
Oo.
pinagdududahan, 'di ba?
Ah.
Hindi friend, para sa lahat, parang mandatory na,
Oo.
Ah.
pero surprise, parang ganun.
Mandatory.
Pero yung bawat isa lang, magastos yun.
Oo.
At saka,
Correct.
<laughs>
hindi naman makatao at
Oo.
Hindi
Ay,
makatwiran yung ano,
makatao, oh.
umuo daw ako.
di ba? Oo, di ba?
Oo.
Ba't umuo
Bakit nga
Yun.
ko?
umo-oo? Oh.
<laughs> Basta sa akin, pwede silang i-drug test pero i-surprise nila at saka siguro sa isang buwan o
Pwede, oo. Correct.
Minsanan. Oo, hindi naman yung kada salang para ano 'to, ang hirap na nga nung antigen, 'di ba?
minsanan, parang ganon. Oo, hindi. Cannot be, oo. Oo, yun.
<laughs> 'Di ba?
Yun, ganon.
Oh, yun.
Yan. So kayo, mga classmates, sa tingin nyo ba, dapat ipa-drug test muna ang mga artistang isasalang sa live guesting o hindi?